Yung panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. At yan, nandito nga pala tayo sa isang birthday race. Dito lang yan sa Barangay Lanatan. At eto na, umpisahan na ang karera.
Taas mo kay JJ. Yan, di ko na videohan. Long!
Yo.
Nasip lang agad si Bulugan.
Bulugan, Bulugan. Bulugan, Bulugan.
Tutay, tutay!
Single lane to, single lane. Ito ang harapan.
Yan, nakalabas pa ng mga yan. Tumaba na si ano.
Kakain na!
Aabutan na rin. Eh, abot yun. Ay, inabot si Mama na.
Inabot na. Bata, bata. Paliparin mo!
Andre, oh, lumilipad din, oh. At yan ay aabutan ngayon, oh.
Pangalawa po sa aming kapitan na pinayagan po ang patimpalak na ito. Sa mga nagbigay po ng tulong para po maisakatuparan ang palaro ng aking anak. Maraming maraming salamat po. Ngayon po, lubos po ang pasasalamat ko sa aking pamilya, sa aking tatay na very supportive na lolo sa kanyang apo, sa aking pong mga, sa dalawa kong kapatid. Maraming salamat po. At syempre po sa aking mga pinsan na kanina pa madaling araw na andito para tulungan ako. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa aking po mga pamangkin. Maraming salamat sa inyo sa pagtulong niyo sa tita. At syempre sa lahat po na nagbigay ng tulong, maraming maraming salamat po. At syempre hindi po matutupad ang pangarap ng aking anak kung wala din po ang nag-iisang kaibigan, pinsan, at sa